Uy, Ginoo ko, naay Hilux diri na anod sa Manasa, sa village. Mayusep. Uy, Ginoo ko, Mayusep. Uy, Ginoo ko. Uy, Ginoo ko, Mariusep. Naa diri sa Manasa, Mariusep, sa village good. Uy. Uy, Ginoo, ambak! Ginoo ko, kusgag! Uy, kaluoy, uy. Naapagid, naapagid. Ay, Ginoo ko. Ay, Ginoo ko. Ang nag-drive, Diyos ko! Ang nag-drive, bala, uy, Mariusep. Mariusep, uy, Ginoo ko, kakusog jud, Mariusep. Ang driver, Ginoo ko, oy. Kusog jud kaing baha, Mariusep.
Bahala lang kailang drive.
Bahala na lang ng Hilux. Ay, Ginoo ko, ang driver! Ang naanod pa gyud ang bag, Mariusep. Ala, oy, naanod ang bag pa gyud nga gilabay, Ginoo ko. Ay! Pisa! Pagdali, Ginoo ko, Mariusep. Uy! Ang driver, Mariusep, Ginoo ko. Ang host na lang, ang host. Ay, Ginoo ko, kakusog gyud sa baha gyud. Ginoo ko. Ginoo ko.
Aloy, di buhok ang ulan.
Hala, oy, Ginoo ko, natumpag na po dito sa unahan, oh. Ginoo ko. Sa Buringot guro ni Gikan. Hoy, naanod na jud. Hala, oy, unta. Uy, Ginoo ko, nganong gipugos man gyud og tabok, oy. Sige. Bahala na lang ta ng Hilux. Hala, oy, ning naog na lang ta ng driver, oy. Dili pa pagunito na atong hose nga green, oh. Ginoo ko, unsa may pwede matabang ana, oy? Naman gud sa tunga-tunga jud. Ginoo ko. Oh, kusog jud kay baha, Mariusep. Hala, oy. Ay, Ginoo ko, maloy, wala gyud. Kalma lang gyud ang driver ba.
Naunta tay kuanan.
Naman gud sa tunga maglisod ang driver og kuan naog. Nya wala pa'y pisi nga katong pisi bitaw ang katong orange. Oh, kusog jud kay baha. Hala, oy, ngano ning tabok ka na siya, no? Ay, Ginoo ko. Ay, ayaw lang gyud. Ginoo ko, kusog na jud kaayong baha. Diri asa daplin ka na ay. Mantag dili na mabali oy.
Uy, Ginoo ko na ano that, wait, wait. Uy. Live ka, Maring? Oh, nag-live ko. Wala, yung saan man ni oy? Wala, unsaon man ni no? Na naman, na oy, kusog jud ko ay. Ah, man tong pisi, na man tong pisi. Daghan jud kay tao dire, daghan kay tao dire, daghan. Ginoo ko. Ginoo ko. Ay lang jud, mantag dili lang gyud siya mabalik yun kay para dili masudlan ang kanang sulod sa Hilux. May gani kay pulpak kaayo. Mo'y nakabugat kay pulpak man siya. May gani tong kuan no, katong nadiri ang side nakaambak gyud to lalaki o katong naka-brown. Kato o katong naka-brown nakaambak gyud siya, pero ang driver kay nara gyud diri sa sulod. Nya human kusog man jud kaayo o di gyud siya kalabang.
Papayo na ko di.
Guniti sa day. Basig mga hulog na tong cellphone diri kadugayan.
Ala, bagod gani do kwarta gud to cellphone.
Ala, katong nasa bag.
Oo.
Pepe mga pilay sulod ato day.
Dako to eh.
Hala, kwarta gyud. Hala oy. Gilabay daw nila tong bag baka to naanod ganina dako daw kay tong kwarta dala. Nya man naanod pag gyud. Ginoo ko. Nya saan man wa Ginoo oy. Oh, sige. Hala o, nalangkat na gud ang kuan sa ligid o kana nakuan na o nalangkat ang kuan sa ligid.
Ano may pugos man pud siya.
Kana! Ay, Ginoo ko, pag yun naabot. Sige. Ay, Lord, panungan hometown, Lord. Ay, Ginoo ko! Ningirog na pod. Ay, Ginoo ko. Lord, ayo lang, jod. Ayo lang, jod.
Ala ako da.
Nan, diri sa Manaksa, diri sa kuan, unahan sa Anitapan. Ambot nganong ning tabok gyud ni sila nga kusog man. Ma naoy to ara oh, nahinahinay na gyud siya pero gikuan na girescue na siya. Pero dili pa gyud. Oh, naghinay-hinay man gud katumpag diri sa kilid. Mo na maglisod ang mga nagrescue. May gani kay pulpak siya, dili ra ka, wala ra kay siya nakuan.
Ay, Ginoo ko. Ay, pero nihinay naman siya, oh. Nihinay-hinay na, day. Uy, Maring, na diri asa Manasa ni siya, Maring. Sa sapa diri sa village. May lagwa pa to na, mata to akong mga anak dito natulog akong gibiyaan.
Nangurog-kurog naman ko.
Mo gani no, oy.
Wala ang kwarta gyud do na kuan naanod oh.
Oh. Naa diri sa village ni nani diri sa sapa sa village. Nya human gilabay tong bag ganina pag-ambak atong lalaki, nya human wa na absan, daghan daw kay tong kwarta dala. Ay sulod, na daw to'y kwarta sulod. O kalagi kuan naman siya oh. Kana ay, thank you. Diri ah. Hoy, haw. Oh, sige, padaplin ta, padaplin ta. Sige, padaplin ta. Oh, padaplin ta, okay. Ilahan na daw ang kuan nun. Ambot, mag-unsa ang driver ani mo kuan dito ah, magunit atong pisi.
Basin.
Ah. Bahala na lang ng Hilux dra. Uy, makita pa man na, Ginoo ko. Masangit ra man na dito. Pero ang katong bag day.
Tuan na anod.
Hala eh, Ginoo ko. Unsay dala ato cellphone og kwarta?
Cellphone o kwarta.
Ginoo ko eh. Giuna, hoy dili ba giuna gyud niya glabe ang kwarta no kay mao ba gyud toy kanang kuan.
Gani no. Dili kanang paggawas ato niya kay nakuan man niya mga gamit no nagawas.
Oh, pagaw. Oh.
Gisunod na pud niya unta iyang gamit oh.
Nya ang bag. Oo. Ambot lang pod ka kay basig ning tabok ni siya hinay pa nya human ning buylo gurong baha mo to na wa na siya kabalik guro. Matabunan na ta diri aday kay nag-live ta day. Ali day diri aday. Diri oh gihinay-hinay na nila rescue. To ara ang driver jud na paman sa kuan na pa sa sulod. Pero oh wala kay gibali no. Okay ra kaayo gyud. Full pack man gud siya. May gani kay full pack siya no. Unsa kay mga dala ana do. Wala oy, kulba jud kaayo ganina pagka ano jud eh, Ginoo ko ka kulba.
Sa
Oh, wala dayon na dakop to pag itsa.
Hinay pagkaayo pod.
Ha?
Basin bugat ko lang ba?
Oh, gani no.
Dili hinay kay pagkait sa pod.
Hinay pagka itsa kasi nag-itsa.
Ano ang driver?
Ay, kanang driver ala oh, maglisod man gud siya no kay naratol na. Naratol na gud siya.
Sige taman.
Unya.
Unsa?
Oh.
Maguna ko bata may nagukod.
Oh, ang driver ani napagyud sa sulod. Napagyud sa sulod kay kuan. Ambot nga, hala ngano wala pa ning gawas ang driver. Kay iyaha yung isipti ng Hilux, nayabag.
Wala pa. Yang unungan.
Uyaha yung unungan ng Hilux na nabuang na. Pero nihinay-hinay na hino ng tubig.
Kana ni.
Unlike ganina, kusog jud kaayo to.
Muulan na po na ron tay.
Oh, pero kung ulan niya, wa baya gyud ni hunong ang ulan. Ang driver ani napagyud diri sa sulod niya. May gani wa jud ni nabalik kay pulpak man, pero nabali ni ah. Puno gyud ang kuan. Ilaha pang gi-install to ilahang kuan dito ah oh, kay para dali ra makakuan. Dali ra makakuan ang driver no. Hala, lisod pud ba na inigawas sa driver no. Gawas lag kuan siguro. Nigmusaka siya sa taas. Feel na ko mo nang wala ning lihok kay na siya gikuanan dito agi control dito sa sulod.
Naa gani mo.
Na ano niya kung tahay nigbuhi anak niya.
Boy anam sirit. Itong tao na gyang ko iya pagkuan ra magud mo kisi diyan anak.
Ang gani kakisa man ang piso.
Magay nanay kisi.
Gani.
Kato man to nagmotor.
May kita ko mga
Murag panday ni Melvin ba? Panday ni Melvin.
Kusog pa jud kaayo oh, kusog pa jud. Kusog pa jud.
Ay ni kuan day ni Melvin.
Nya human dili na kay kaabot diri ang wifi uy, layo-layo na. Nara ba ditong wifi?
Na makaano kumpiyansa ka sa paano nga makaano
Makaanod oy. Akin sa kay naanod diri ah.
Kaning Merla.
Ay oh. Mama ni La Maricel no. Diri ato dapitan na anod to Mama La Maricel sa ubos.
Dito sa unahan.
Di pero mura gyud.
Kaya patabo ka ng sapa ko diha.
Ay o kanang dira pandalan sa una no. Gani wala gyud siya ning gawas ay basig mo buelo manggod ba oh. Diri manang, dira na lang ta pa kung payuton ba oh. Nya human unsan man ang ano man niya biyain ang Hilux. Ginoo ko eh.
Bahala wala ko Hilux.
Nya human, huy kana ba naghuna-huna na na siya kay katong nalabay nga bag.
Ang kwarta. Pero namin nagukod kay mo ubos.
No. Nya human may lagi madakpan to nga kusog po kay baha.
Mao pod.
Kung madakpan to, di po to yatag.
<laughs>
Kwarta na to. Oo.
Oh, naa pa sa sulod. Dapat ganino ning gawas na unta siya day no.
Ah, nagkuhan sila sa backdoor ano para mako.
Ambot lang ani. Kanang unsa na eh, ganson, ambot lang ani din oy og ah ni gikan murag pulang lupa ni gikan nya uman padulong siya gani tapan, baba pababa.
Oh, gipagbaba. Ang isa ka bag kwarta na anod. Ang pangontrahay.
Ah, ang isa ka bag nga kwarta na anod kalu. Oh, hala nara nara mo gawas na ang driver. Day guniti sa payong day. Palihog. Ah, manaog ng driver.
Ala oy, si kuan man dai na oy.
Kinsa ng driver? Si? Kaila ka na day?
Tuon ni kuan, San Igsuon.
Ni? Ha? Igsoon ni?
Baby Sanchez mangguro na igsuon.
Ay, wala man, mugawas na ang driver. Hay, ala oy, nangalangkat na lang gyud ang kan. Bahala na lang nagmangalangkat na da.
Ala, iya pa jud
Oh, iha lang yung iha pang gisulod. Ay, kana hinuon nga bag oh, basig natoy bulawan.
Basin bulawan to ba no?
Oh. Nagtiniil na lang siya. Ambot basig kaila mo ani kinsa man ni siya, wala mi kaila. Tuara tong iyang helper o helper kauban niya, tuara nakaambak og una ganina. Ya ang driver kay gilabay niya ganina ang bag nga naay kwarta daw to. Hinay pa gyud pagkalabay kay naratol na.
Ala ay kaluoy oy.
Tanaw, iyaha pang gi-check no, nangabasa ba ang iyang dala. Naguro siya gipangita dira ah. Nagproblema gyud na siya tan-awa. Ay, nagproblema gyud na siya no kay ngano wa man siya ni saka no.
Gan.
Nagproblema gyud siya kay wala man gyud siya, duha-duha pa man gyud siya mukuan oh, musaka. Tanawa, problema gyud siya. Hello, problema kuan gyud to ba kato gyud to iyang bag no.
Wala. Basin bulawan to, bulawan to.
Bulawan. O kay ngano oh no, hinay ba niya pagkaambak.
Tawa siya.
Natulala siya nag
Butang ta nakawayan ra tiyo pasulod.
Di eh, dali raman siya makakuan naman ta siya daa.
Ne, ganina kusog kay dira.
Oh, makalabang mo siya kay daghan makay nagbira diri adapita oh.
Oh.
Ang nakakuan lang kay murag nagproblema siya atong kuan. Iyahang gilabay ganina nga bag ba nahinay niya. Ganina ta kay ang bag no, mao nga problema na siya.
Naano do gigukod pa gani tong bag.
Ang bag ba iyang gilabay niya human naanod wala man naapsan atong ko.
Napay tao dira.
Unsa na oh?
Mora na isa.
O ka ikaduha to niya human wala na.
Ay, wala na lagi dira sa sulod.
Niya human nakuan oh tanawa ni.
Nakita mi ng Kuya Bungoy ni Mulong, ini delikado na motabok na.
Dili ta bata tanawa ra gud ta oh balik siya ta.
Taning ulan na po kusog.
Oh, niya human ning ba. Ay, Ginoo ko hapit ta pa jud ko malubat niya akong mga anak dito.
Ay, na may pisi.
Ganina ra man ang pisi ta niya ambot ning gawas na gyud ta siya ambot.
Ha? Ay, dili na wala may minor na ulan.
Oh. Tingala ko tawan niya biya iyang Hilux yun tanawa. Oh.
Musulod na pod.
Oh, ning sulod na pod siya, ning gawas na pod. Nagproblema gyud siya atong bag.
Ay, dili na na.
Unsa
Ay nagi kay nasangit na.
Masangit gani ta no.
Giunsa man ang pisi?
Dira wala ba ang ta ng pisi ganina no? Gikot dito. Kuan ang ta iyahang kumpayutan ba?
Nga naman na pag nihunong day dira usa pang pisi.
Oh, ambot nahunong pud siya dira may gay nahunong ra. Kaysa dito pa sa unahan mahunong.
Dito nagi ka na anod.
Oh, dito sa may tulay.
Ay kabuang.
Tan-awa ta ba? Ngano? Dili ba ngano nara siya dira ata?
Naratol na na.
Ay, naratol siya.
Muna driver siguro.
Oh, mo gay na nag-drive no. Feel na ko ta do kay.
Ha?
Nagproblema gyud na siya tong bag ta.
Ah, mang background.
Naanod na gani no.
Ay pagkabuang.
Pag-itsa gani ganina no, nya puno ka imbag. Bugat ka, nya bugat pa kay bag paglabay niya kay.
Kwarta ato.
Gani no, mao gani tanawa ra gud.
Kabag kwarta.
Tanawa o na. Tanawa ba mingoy.
Ay paingon pa mo baba.
O gani no. Ay ambot paingon pa mo baba.
Ay sa man to kwarta ra man.
Ay Padulong gyud ay baba. Ambot ang ambot ah daw si kuan. Kanang kuan ba? Sa kanang mga barangay ay sa kuan ba? Rescue daw sa barangay.
Ay di na po na madali ka ano doy.
Dili na no.
Ni minor na man.
Ni minor oh, ni minor wa. Ni minor na daw ang kuan, ni minor naman ang ulan, dili na kayo.
Na na. Nanakuan basig na trauma na na.
Uy, na trauma gani siya no, tanawa daghan na kay mo bira sa iyaha pero never, oh, never pa gyud siya mosaka oh. Duha na gyud nakapisi ha. Pero nang kuan gyud oh, tara mo. Ambot lang ka ha og. Ah, sige na, ay na.
Ay nagwagagdanan.
Nagkuha hagdanan pa daw.
Doon naman lang di ay oh.
Hala, nakuha nila na may nag-rescue dito sa bag. Tanawa daw to day.
Ay nay ni dagan dito.
Oh, kato kato nagmotor. Amot. Ay, dara na nay hagdanan. Uy, hagdanan sa binangay.
Ay kana.
Kana.
Ay kalusot na siya ana.
Ah, kalusot na. Ay, thank you.
Kumpiyansa din na.
Gani no, gani no.
Ay okay ra kay kuan siya nagpatuo.
Ah, nakakuan na gyud ang driver.
Kay makitaan ra to.
Wa gyud nakita na nag-rescue sa iyang bag pero wala gyud nakabalik way dala.
Wala lang kami gilaptan day sa sulod.
Ang unsa?
Katong bag niya.
Alang kay abi mang gyud no nga maanod na gyud na.
Ah.
Mo to giun na. Oh, ang Hilux na lang wala na tao dito sa sulod.
Ay, wala na problema na, makuha ra na. Ana nakapisi naman, di na po na makuha pisi eh.
Na gold buy na mo gold buying gyud ni ba din kay nganong hinay man pagkalabay ang bag kay bugat di ay.
Wala gyud ay nalapos diri ah.
Oh, driver niya human. Duha ra man ni sila niya nakaambak tong isa ganina.
Ay duha ra sila ang sakay ana.
Oh, niya ang sa una.
Ah,
Oh, ang sa unahan oh kay sige nagkatumpag. Oh, halos gamay na lang ang dalan dito sa unahan.
Ala no, dako kay to ba.
Naguro gay to'y bulawan no kay nganong bugat man kay.
Ay, well, siguro to.
Tanawa ra gud duha-duha gud siya mosakan no.
Mo gani no balik-balik sa sulod naman, gawas naman siya.
Oh. Mogawas siya, mosulod.
Ay wala na to oy.
Tanawa oh, dili gud kay siya mo istorya. Tanawa, tarang driver. Daghan magtaok ay.
Gihinay ra pod niya pizza god.
So,
Kusog ko
yang sarap pod kay siya oy.
Gani no.
Naratol na to oy.
Gani sa kinsa naman ako.
Kani bahaan ni makamatay na ni oy.
Anas di ba din oh, basig driver ra daw na siya ana niya nagproblema siya. Basig driver ra bitaw siya no. Ay ambot lang ka. Ay niya kaila man ka ana day. Kaila ka ana ta.
Wala oy. <laughs> Amo taga diin na.
Ba din bahala na sayangan sa Hilux oy. Da, bahala na ng Hilux ra oy basta.
Makitaan ron na. Yung kinabuhi di na na makita.
Ang importante ba din katong bag nga bugat kaayo. <laughs> Wa na na rescue ba din.
Asa na ron layo na ron ba no?
Gold.
Layo na kay na.
Yaya tumakapunit ako.
Oo, oy.
Lagi na sa tunga. Pero gamit pid lang sa ang kuha.
Pupot yun natumba no pagpakuan no.
Wala may gani no wala na tumba.
Nana ra siya porma.
Oo. Wa dili guro na siya matumba kay pulpak man daghan magsulod. Pero wa nay sulod.
Ay, naay sulod anang.
O kana oh. Pero at least hinahinay naman ang baha.
Hinay
Maulan ani na dong.
Hinay, hinay na pod ang kuan, ulan. Unsa man sir?
Ay, abi na kog bag na kaldero, kaldero man di.
<laughs> Ah man.
Toro sa motor.
<laughs> Ay oo, abi na bitaw na kog bag. Ay to.
Papa oh, sakay na.
Oh, gitom tong mga bag, di po ito maklaro.
Dili pula.
Ay pula.
Pula ang bag, basig makaagi mo ha. Pula ang bag.
Dito di man guro.
Kung makaagi mo ato nga pula nga bag, bahini taon ko. <laughs> Nasi. Bahini mi dire kay nasi tata oh, murag napingis nag-inom si tata oh. Naro oh. Uy, ah mo nag-inom ta. Ah mo nag-inom.
Balay.
Ginoo ko ba. Napingis pa si tata kung kisay makakita atong bag. Bahini me. Pangtuba ni tata. <laughs>
Kabalan pa wala lang din niya git sa bag no.
Ah, man dapat niya git sa bag.
Hindi to gani no.
Ay dito pa.
Dili dira ah.
Ay, dira na.
Ay, ang kana lalaki kana. Ni ambak na na siya dito apa.
Man na.
Oh.
Sakay ana.
Kauban oh. Ni ambak siya niya man gilabay din sa driver kana naman ang lalaki dito ah.
Wa kaabot.
So, wa na absan, wa na kaabot oy. Bugat gani, bugat kay bag ba puno.
Hinaya. Natoy bulawan lagi.
Bulawan dito siya. Oh.
Unsa man to yun?
Ah, di naman nakabalakan kay di naman naman.
Hindi na ni maanod.
May naman ay pisi di ay. Gani no. Wa po jud di. Yawa pud no.
Ing aron gyud ang mga kana bitang mag-reunion ang mga marites. Ing ani gyud.
Magtapok yun.
<laughs> Grabe na payong-payong si tata ba nabasa naman hinuon ko na yan tulo.
<laughs> Bira pa ng isa oh. Lipong naman noon ko. Lipong kung tanaw sa baha.
Oh, interview daw ang <laughs> driver bi. Uy, di wa gay ning istorya. <laughs> Maglisod og tingog.
Ikaw daw.
Oh.
Ikaw daw daraa.
Tama. Ay, may istorya siya pero murag sinyas-sinyas ra ba kay murag wa siya Nawa og at Tara, tara, oh.
Amo ni driver, amo ni driver.
Tanawan driver, oh, sige ra siya kanang kuan. Bang na ma-feel gyud nimo nga naghuna-huna siya atong bag. Ano daw?
Pakita niya wala. Kami gud ka na una na mo naka kita ka na ano patay na ano.
Hala.
Anagan sila.
Ang iha gyud ang ka problemahan no bag gyud ay. Nangutana guys siya abre ba daw to paglabay. Kay kung Mantay gyud.
Kung mo entry, bisa day mo.
Kami na na nami sa Gentos niagi mga ilag patay. Maano gyud tas ningon Niya na mo kaniya to Gina.
Gisundan ni ninyo, gisundan.
Unya nako kay ko na kusog ah. Tingan na ka. Nagi man sagi.
Basig na po to cellphone ba?
Naagay daw cellphone to.
Mao gid to.
Ay sos, kitaan na eh.
Ang unsay?
Kato lagi na kaning
Ang unsay nasa sulod man na? Ay, ang cellphone, ah. Kay ang bag man jud, klaro man jud dito nga naanod.
Buko nila kaya gunggong.
Wala na gyud.
Wala na pa noy. Mga sinina. Kato man yung ambak dito, ambak din sa ay.
Ah, man siya nagsakay da sa luyo.
Natoy na nga mga patyan na tulo kay nagananan truck man nagbali-bali.
May na buhat.
Nasudlan man gani.
Sudlag tubig.
Dagan man kay nadag mga sakay. Ito na nay bata ba?
Oo, pila ra man.
Ito na nay bata.
Pila ra sakay ana day?
Duha lagi sila.
Ay duha kana o kato.
Duha man na. Kayang kay ba?
Ay, buang na sayang.
Dito gula bay. Una to ka kinanan na. Mami na niagi na ila. Agi pa kinana man ta mo naningit.
Ay, hinay naman. Hinay na ang baha.
Luwa lagi kay driver do kay wala yung cellphone tapos natoy kwarta do kay naano lang mag sa man ato no. Sa ana si sa naano dito.
Ulion sa nako to akong anak to. Ulion sa nako akong anak ka natulog to gikan. Ah, uli na ko. Hinay na ang kuan, hinay namang ulan.